Naranasan mo na bang mapatanong, "Panginoon, hanggang kailan?" Sa mga oras ng matinding pagsubok, hindi maiwasang magtanong kung kailan matatapos ang lahat ng ito. Parang walang katapusan ang paghihirap at tila walang kasagutan sa ating mga dasal. Para kang sumisigaw sa kawalan, tapos ang naririnig mo lang ay katahimikan. Hindi ka nag-iisa. Maraming tao ang nakakaranas ng ganitong pakiramdam na parang ang kanilang mga hinaing ay nawawala sa hangin. Ang katahimikan ay maaring magdala ng takot at pangamba, ngunit ito rin ay isang pagkakataon upang magmuni-muni at maghanap ng mas malalim na kahulugan. May mga pagkakataon sa buhay natin na parang sarado ang langit, parang walang pintuan na nagbubukas, at lahat ng ating mga pagsisikap ay nauwi sa wala. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok na ito, may mga aral na natutunan at mga lakas na natutuklasan. Humihingi tayo ng tulong, nagmamakaawa para sa isang tanda, pero wala tayong naririnig. Ang katahimikan ay maaring magdala ng pagdududa, ngunit ito rin ay isang paalala na minsan, ang mga sagot ay hindi dumarating sa paraang inaasahan natin. Ang ating pananampalataya ay sinusubok, at sa bawat pagsubok, tayo ay lumalakas. Nakikita natin ang karahasan at kawalang katarungan, tapos napapaisip tayo, "Nasaan ka, Diyos?" Sa gitna ng kaguluhan at kawalan ng katarungan, ang ating pananampalataya ay tila natitinag. Ngunit ito rin ang mga pagkakataon na tayo ay tinatawag upang maging liwanag sa kadiliman, upang magbigay ng pag-asa sa mga nawawalan ng pag-asa. Madaling maramdaman na parang pinabayaan na tayo. Ngunit sa bawat pagluha at pagdaramdam, mayroong pag-asa na nagmumula sa ating mga puso. Ang bawat pagsubok ay isang hakbang patungo sa mas maliwanag na bukas. Pero tandaan mo, kahit sa katahimikan, kumikilos ang Diyos. Ang bawat araw na lumilipas ay isang paalala na ang Diyos ay laging nandiyan, gumagabay at nagmamahal. Ang bawat pagsikat ng araw ay isang bagong simula, isang bagong pagkakataon upang magtiwala at manalig. Minsan, ang mga sagot na hinahanap natin ay dumarating sa mga paraang hindi natin inaasahan. Isipin mo, ang mga simpleng bagay, tulad ng isang bulaklak na namumukadkad o isang bahaghari pagkatapos ng ulan, ay mga paalala na ang Diyos ay laging nandiyan, nagbigay ng pag-asa at kaginhawaan. Ang pinakamadilim na gabi ang nagluluwal ng pinakamaliwanag na mga bituin. Sa gitna ng kadiliman, ang liwanag ay mas nagiging maliwanag. Ang ating mga pagsubok ay nagiging pagkakataon upang magningning at magbigay ng inspirasyon sa iba. Sa ating pinakamatinding sakit, madalas nating natatagpuan ang ating pinakamalaking lakas. Ang bawat hamon ay isang pagkakataon upang matutunan at lumago. Ang bawat tagumpay ay isang patunay ng ating katatagan at determinasyon. Itong paghihintay, itong paghiyaw, hindi ito walang kabuluhan.
Ang bawat sandali ng paghihintay ay isang pagkakataon upang magtiwala at manalig. Ang bawat pag-iyak ay isang hakbang patungo sa kaginhawaan at pag-asa. Hinuhubog tayo nito, minomolde, inihahanda para sa mas dakilang bagay. Kaya, Panginoon, hanggang kailan? Hangga't kinakailangan. Ang bawat pagsubok ay isang hakbang patungo sa ating layunin, isang pagkakataon upang maging mas malakas at mas matatag. Dahil sa paglalakbay na ito, hindi tayo nag-iisa. Ang bawat hakbang ay isang paalala na tayo ay laging may kasama, na ang Diyos ay laging nandiyan upang gabayan tayo. Ang ating mga daing ay naririnig, ang ating sakit ay nakikita, at ang ating pananampalataya ay dinadalisay. Ang bawat luha ay isang hakbang patungo sa kaginhawaan, isang paalala na ang Diyos ay laging nandiyan upang magbigay ng pag-asa at pagmamahal. Manatiling matatag, kapit lang sa pananampalataya, at alamin mong hindi masasayang ang iyong mga pagtangis. Ang bawat pagsubok ay isang pagkakataon upang maging mas malakas at mas matatag. Kasama mo ang Diyos, kahit sa gitna ng katahimikan. Salamat sa panood. Ang bawat sandali ng katahimikan ay isang pagkakataon upang magmuni-muni at maghanap ng mas malalim na kahulugan sa ating buhay. Huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe sa Nancy Polanco's Vlogs para sa iba pang inspiring na content. Ang bawat pag-share ay isang pagkakataon upang magbigay ng inspirasyon sa iba. Ingat at pagpalain ka ng Diyos. Ang bawat paalam ay isang paalala na tayo ay laging may kasama, na ang Diyos ay laging nandiyan upang gabayan tayo.